Te, 80 kilo. Oh, mayroon tayong alamang dito, guys. Yung torsilyo mo, magkano kilo?
160.
160 kada isang kilo. Torsilyo. Yung dalagang bukid,
150.
150 rin per kilo. Shout out sa ating mga kababayan dyan. Muli tayo magba-vlog. Tilapia mo, Benz? 120? 160 ang kilo. Labahita. Magkano sa bitilya natin ngayon, pre? 180?
Ano lang yung walang gatas.
Dito, biloan. Magkano dyan?
Lang yung Nescafe. Yan, 180.
150? 180 din. Dito, magkano?
Pare-pares siya, 180.
Ah, pares-pares, 180.
Rara, Maya, Bahita, 180.
Ito, labahita. 180 rin ang kada isang kilo.
200.
Yung dalagang lapad mo, 200. 200 kada isang.
Maral, 180.
Meron tayong samaral. 180? Yung samaral. Dito, magkano diyan? 160. 160 kada isang kilo. Ayan po. Magkano sa labahita?
200.
200 kada isang kilo. Dito sa dalagang ano, bilog. 160. Tapos dito sa lapad mo, 200. 200 kada isang kilo po niyan ng ating mga isdang bato. Dito lang po yan. Itong ano mo, sniper. 200 kada isang kilo ng ating sniper. Meron po tayong mga scrap po rito na ano, bitilya. Magkano isang kilo niyan?
Alin?
Yung bitilya.
Parehas lang.
200 din. Talakitok din. Dito, magkano?
Parehas lang din po. Maya-maya.
Ah, 200, 200 kada isang kilo.
Oo nga, sabi nga plastic.
Meron po tayo ritong bangos dagupan, big size, 200 kada isang kilo po niyan. Dito po sa maliit niyo, magkano?
160 lang kilo.
160 kada isang kilo po niyan. Bangos dagupan po. Super small. Okay. Dito lang po yan sa Malabon Fish Market. Dito sa pusit natin, 180 kada isang kilo.
180. Malalaki.
Ah, pusit kalawang pangkalamares. Meron po tayong 160. At meron din po tayong tulingan doon is 180 po kada isang kilo ng ating tulingan. Oh, ayan po. Alimango. Meron po tayong mga seafoods po dito. 50 pesos po kada tumpok niya. 50 pesos lang po yung ating galunggong. Ate, magkano po sa gagaong natin, ate? 200 po kada isang kilo. Itong salay-salay natin, 300 kada isang kilo ng ating salay-salay po. Ayan po, napaka-presko po niyan. Dito sa sapsap natin, ate, 240 po kada isang kilo niyan. Ayan po yung ating mga isda po rito sa Malabon Fish Market. Iyan po yung ating mga sari-saring mga isda po ngayon dito. Okay. Yan, meron po tayo. Thank you, ate. Meron po tayo rito ngayon. Biya po. Yan, meron din po tayong hipon na buhay. Ayan po.
Ito, 1-4.
Magkano po dyan, kuya?
180 kalahati.
Ah, 180 kalahati. Ang tataba ng alimango, ano? Buhay na buhay. Ay, naku, Diyos ko, pagka nasikit. So, ito ngayon po yung update natin sa Batangas Tilapia. 110 po kada isang kilo. Ayan po. Yan po yung ating Batangas Tilapia. Nung mga nakaraan po, nag 120 po per kilo. So, bumaba po tayo ngayon ng 10 pesos kada isang kilo. Meron din tayo rito pampano white. 300 po kada isang kilo niyan.
Mura na.
Ayan po yung ating pampano white.
Sa loob, 380 yan.
So, mayroon din po tayo rito galunggong.
Galunggong, 100 po kada isang tumpukan po niyan. Tapos meron din po tayong 200 po kada isang kilo niyan. Ayan po. Napakasariwa po ng ating galunggong, 200 po per kilo niyan. Meron din po tayo rito sa ibaba, 100 po kada isang kilo. Lahat po na yan na tumpukan nila, 100 po kada isang tumpukan. Rito pusit, kalawang, pangkalamares. Meron po siyang iba-ibang size. Meron din po tayong 150 po kada isang kilo at saka 160 kada isang kilo. Meron po silang malaki, 170 po kada isang kilo niyan. So meron din po tayong yellow pintuna. Magkano na ngayon yellow pintuna natin? So 170 kada isang kilo po ng ating yellow pintuna. Napakasariwa po yan. Galing po yan ng Zambales. So napaka-presko po niyan. Pwede po yan pang ihaw, panggata, pangtulas. So ayan po yung ating yellow pintuna ngayon sa Malabon Fish Market. Bangus rito, ayan po. Per piraso po yan, 100 po kada isang piraso. Meron din po tayong 120. May 100 kada isa, may 50 pesos po kada isa. Meron po tayong 60 pesos. So lahat po na yan, iba-iba po ang presyo, per piraso po. Mayroon po tayo rito mga nakatumpok. Mayroon. Magkano rito, kuya? Sa isang plato mo, ya? Magkano? 100 po kada isang plato niya. So meron din po rito, halos po lahat ng mga galunggong po natin, bintahan po is 100 per tumpok at saka 50 pesos. Meron to din tayong take 200 per kilo. Halos po parehas-parehas lang po ng price. Same price lang po sila, 200 po kada isang kilo niyan. Ating galunggong. Meron din po tayo ritong lapat, tunsoy kung tawagin. Ayan po. 50 pesos lang din po kada isang tumpok niyan. Pwede po yan pang kilaw at pansabaw na rin po, pangpaksiw. Lahat po ng klase na yan, pwede po yan pang sabaw, pampirito. Boss, magkano sa yellow pintuna?
160 na lang bigay ko. Balik puhunan.
Wow, mura naman.
Isa't kalahati. 240 lang.
Yellow pintuna natin, big size. So, 160 kada isang kilo po niyan. Ayan po, oh.
Matatanggap pa.
Big size na po yan. Sumura po ngayon ang presyuhan niya. Nagbagsak po siya ng presyo. Ayan po yung ating yellow pintuna. Magkano dito sa tumpok?
Saan?
100 din.
Oo, sariwa yan.
Oh, sariwang sariwa. 100 lang po kada isang tumpok. Ayan po.
Alam mo ni.
Lahat na yan, puro tagwa 100.
Oo, 100 lang yan. 3 ports. 3 ports na ano yan.
Ayan, 100 po na yan lahat.
Sandaan lang. Oh, sandaan lang yan niya.
Puro po taga 100 yan.
Maganda yan, hanggang ilalim yan.
Meron din po tayong 180 kada isang kilo ng ating galunggong.
Kuya. Sandaan lang. Oh, may 160 lang kilo, 180.
Meron din po tayong 160 kada isang kilo po.
Mura lang bentahan.
Ayan po, galunggong po. Magkaiba po ng sukat na yan. So, pwede po kayong mamili.
Pwede mamili.
Nandito po tayo sa lapad. May 40 pesos po kada isang tumpok na yan. Ayan po. Lahat po na yan. Okay, thank you, Kuya Ramel. Ayan, magkano ngayon ang tumpukan niya yan?
50 lang yan.
50 pesos lang din kada tumpukan na yan.
Ayan, pag dalawa.
Ayan po, ang ganda po ng ating isda.
90 na lang, dalawa, 90.
40 pesos lang din. 50 pesos din po kada tumpukan yan. Parang isang kilo na po kada isang tumpok niya. Ayan po, mayroon din po tayong tilapiyang Pampanga. Ayan po, 100 po kada isang tumpukan yan. Yan po ay yung tilapiyang Pampanga. Meron din po tayong galunggong. Magkano rito? 100 din po kada isang tumpukan ng kanyang galunggong rito. Ayan po. Halos naman po, parehas-parehas po ng mga presyo. Puro po tag-100. Ayan po. Oh. So meron din po tayo rito mga gagaong. Tigpo 40 pesos lang din po kada tumpukan. Marami na rin po talaga yung mga panumpok nila. Tagi isang kilo halos na po yung kada tumpukan. Meron din po tayo 50 pesos. Halos po, lahat na yan, sapsap na yan. Oh, 50 pesos lang din po kada isang tumpok ng ating sapsap. Ayan po yung tumpukan natin, sapsap. Ayan po. So, mayroon din po tayo rito pandaing, 50 pesos na rin po kada isang tumpok niya. Meron din po tayong 100 kada isang tumpok. Kuya Ariel, magkano dyan?
200 lang guys.
200 po kada isang kilo niyang galunggong. Ayan po. Yung tumpok po natin, kuya.
150.
So, mayroon tayong 100. Ayan po. 100 po kada isang tumpukan niya. Ayan po. Yan po yung ating 100. Meron din po tayo rito, 50 pesos po kada isang tumpok niyan. Ayan po. 50 pesos lang po yan. Ayan po. Lahat po ng mga tumpukan, per tumpok, may 100 at saka 50 pesos po. So, mayroon na po tayong 50 pesos. May ulam na rin po tayo. Makakaulam na tayo sa halagang 50 pesos po. Ayan po, mayroon tayong dilis rito. 50 pesos din po kaya kada tumpukan. Pwede po yan pantorta. So, yung inyong 50 pesos po, mayroon na po kayong ulam.
Ayan po. Lahat po yan. Yan, hubad po yan na ano, sapsap. Yan po yung tinatawag nila na hubad na sapsap. Ayan po. Yung 50 pesos nyo po, may ulam na po kayo. Ayan po. Dito rin po, ayan po, 50 pesos po yung lahat na yan. 50 pesos po kada isang tumpukan na yan. Ayan, mayroon tayong espada. Meron din tayong lapis. Ayan po. Ayan po, meron po tayong tig 50 pesos.
50.
Tayo rito ang lapad, kunsoy.
Dalawa, day.
50 pesos din po kada isang tumpok niyan. Ayan po. Yan po yung ating kunsoy. Meron tayong basi, 50 pesos din po. Lahat po niyan, 50 pesos.
50 lang ya, madami na ya.
50 pesos, 50 pesos. Ayan po, 50 pesos. Ulam na. Ayan po.
50 lang, 50 lang.
Ito, 100 po kada isang tumpok ng ating galunggong.
Sandaan.
Ayan po. 100 po. Per tumpukan po ng ating galunggong na yan. Meron tayong tulis. Magkano sa tulis?
30.
50 pesos din po yan. Tapos mayroon po tayong banak. 50 pesos din po yan. Lahat po na yan. Puro po 50 pesos. Magkano sa ano natin? Nagmura yung yellow mo ah, 100. <laughs> Meron po tayo rito 50 pesos po lapad. Ayan, mayroon tayong hasa. Yung hasa natin, 300 po kada isang kilo ng ating hasa. Meron po tayong bangus, dagupan, 120 po kada piraso. Magkano sa bisugo? Ayan, meron tayong bisugo. Ayan, 200.
50 kalahati ho.
260 po kada isang kilo niya. Dito po, 320, 300 po kada isang kilo. Ayan po. Meron tayong kitang. Dito po, sari-sari. Ayan po, 130 po kalahati. Ayan, meron po sa Meron din po akong paninda rito, pandaing. 130 po ang pandaing natin. Ayan po. Meron din po akong 140 kada isang kilo po yan. Bangus pandaing.